Welcome to another electrifying episode of The Interviewer. Ngayong gabi, sumisid tayo ng malalim sa hindi kapani-paniwalang paglalakbay ng isa sa pinakamaalamat na rock band ng E F I, ang The Dawn. Mula sa kanilang mga unang araw hanggang sa kanilang nalalapit na konsyerto na almost apatnapu, pag-uusapan natin ang kanilang musika, legacy, at lahat ng nasa pagitan. Kasama namin ngayong gabi ang frontman ng The Dawn, ang nag-iisang Jett Pangan. Jett, maligayang pagdating. Halos apatnapu taon sa industriya. Iyon ay isang hindi kapani-paniwalang gawa para sa anumang banda. Ano ang sikreto sa The Dawn's longevity? Thank you for having me. Alam mo, iyan ang tanong namin sa sarili namin sa lahat ng oras. Dumaan kami sa mga pagbabago sa mga miyembro at pamamahala, mga ups and downs, ngunit kahit papaano, ang musika ay nagpapanatili sa amin na magpatuloy. Baka may kaunting banal na interbensyon sa lahat ng ito. Ganap! Ang mga tagahanga ay ang aming pinakamalaking inspirasyon. We don't take them for granted kasi sila ang dahilan kung bakit nandito pa rin tayo. Kailangan kong tanungin ito dahil bahagi ito ng kwento ng bawat banda ng rock, mga grupo. O, huwag na tayong pumunta doon. Pero alam mo, sa Pilipinas, medyo iba. Ang mga babaeng fans na sumuporta sa amin ay naging malapit sa aking ina. Siya ay nanonood ng bawat palabas at ang mga tinatawag na groupies. Naging kaibigan niya sila. Bibisitahin nila siya, kakausapin at sa isang paraan, naging pamilya sila. Bukod sa aming mga pinakadakilang hit, pinalalabas namin ang isang bagong kanta na tinatawag na Missing Hearts. Mayroon itong signature na The Dawn Sound pero may bagong twist. Nagpe-perform din kami ng Abot-Kamay na sa tingin namin ay sumasalamin sa maraming tao ngayon. At syempre, Salamat, hindi natin pwedeng laruin iyon. O tao. Nangyari iyon sa isang gig sa Greenfield. Naisip ko, mag-eksperimento tayo, tingnan natin kung ano ang mangyayari kung hindi tayo maglalaro ng Salamat. At well, nagsimulang lumipad ang mga mesa. Ito ay baliw. So, lesson learned, never skip Salamat. Gusto naming patuloy na umunlad. Kamakailan lang ay nakikinig ako sa E of Spades at Juan Karlos, mga mahuhusay na artista, at gusto kong i-cover ang isa sa kanilang mga kanta. Ang eksena ng I S I ay buhay at umuunlad, at ipinagmamalaki namin na maging bahagi nito. Jett, salamat sa pagdadala sa amin sa memory lane at sa pagbibigay sa amin ng isang sulyap sa kung ano ang darating.
Halos apat na po ang nagaganap sa February dalawampu't dalawa sa Music Museum. Sa lahat ng mga tagahanga dyan, kunin ang iyong mga tiket ngayon. Jett, ano mang huling mensahe?